Hello to everyone, for today's video guys, ayan, pag dito ako sa coffee shop, dapat ito lang ang aking pakinggan, wala nang iba. Charot, ayan. For today's video guys, ayan, nagkaroon tayo ng order, ayan. Ang unang order natin ay crunchy and fancy.
Look at, diba, charot? Bara ng bara. So, ang order natin, crunchy and fancy. O, diba?
Ayan, in more than 3 years, ay 3 days pala, nagkaroon na rin ako ng order.
Ayan, so ilalagay natin dalawang plate.
O, diba?
Ayan, dalawang plate.
Dalawang box yan.
Isang, ayan na nga, isang samak.
O, yan. Ayan guys, papakita ko mamaya sa inyo kung anong itsura ng chocolate na aking piniprepare.
And then, isang pistachio. Bilisan natin. See? Diba?
O, diba? Ayan, nagmamadali na ako dyan kasi nga pumabilis dumating ang driver na kukuha niyan. So, ang driver pala niyan guys ay ibang lahi.
And then, diba ang itsura ng
O, diba? Kung sa ano naman talaga guys, masasarap naman talaga ang aming chocolate kasi tested ko na, diba? Kinakain ko yan minsan.
Ayan.
<laughs> Huwag lang lagi kasi baka mamaya tanungin ako kung saan napunta.
It's better than nothing. It's better than nothing. Wow, wow, wow. O, diba? Pakanta-kanta pa. Papakita ko sa inyo kung anong itsura ng fancy. After this, o, diba? Isa na lang. Wow, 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 wow. Oh, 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 la, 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 la. Mama, mama, mama mia. Fancy and crunchy, o, diba? Mama, mama, itsura ng fancy chocolate. Ito naman ang itsura ng crunchy. Ayan.
Ito na, tapos na siya, naka-prepare na siya. Ayan, kukunin na yan ng driver.
Kalas wala.
Ayan pala guys, yung driver.
Kalas dos wala ata to.
Ayan, sabi ko diba, ibang lahi. Sabi niya sa akin, tingnan daw muna niya kung cash or tsaba ka.
Kalas dos.
Kaya sabi niya sa akin, bayad na yan sa machine.
Tumunog na rin ang isa dito.
Pag pick up po pala ng isang order guys, ayan, may tumunog na naman na isa.
Ayan, hunger station na. Ayan siya. Ito naman ang laging tumutunog.
O yan, ang laging tumutunog po ay Hunger Station.
Diba? Ito, wala talaga siya, mama. So, ang ating order ngayon ay, ayan, one crunchy chocolate and one brokis chocolate.
Yung Jahis po ay wala yan nga ngayan simula noon. Ayan, ang order natin ay crunchy and brokis na naman siya guys.
Ayan lang siya. At least meron, diba? Eh, kanina pa ako napagod.
Ayan.
Ayan, ang una natin gawin ay kukuha yung box.
Kaya ayan, nag-prepare na naman ako ng dalawang box.
Ito dalawa.
So, ayusin na naman natin, di ba?
Isang crunchy and isang brokis.
O madalian na yan na pag-prepare.
And then, ang kasunod niyan ay kukunin natin yung mga box.
Kasi maya-maya nandyan na naman yung driver, nakukuha na naman yan.
Ayan pa.
No, di ba, charot?
Ayan. Siyempre, gamitin natin ito. Ayan. So, ito pistachio. Ito naman yung samak. Samak. I don't know in English this one. Samak. Ayan, lagyan natin ng isa. And then, ito, plain. Plain na chocolate. Dalawang plain, isang pistachio, and then isang samak. I don't know in English that. And then, isa pa.
Ito naman po ang isa ay brokis yan. So, apat na piraso din ilalagay sa loob ng box.
Ito yung brokis.
Lahat ng mga box na yan ang laman ay apat.
So, ito naman. Ito yung ating brokis.
Taga-apat.
Ayan. Brokis. So, apat na ganyan ang ilalagay natin. Ayan.
So, okay na siya. Pagkatapos niyan ay ating, ayan. Diba? I-close natin siya. Pagka-close niya, so lagyan natin ng sticker. Side by side ito.
Sa paglalagay po pala ng sticker, ayan, side by side siya, magkabilaan, kailangan mayroon yan. So, iayusin mo talaga siya na nakasarado talaga siya para didikit siya ng maigi.
Sa wakas, nagkaroon tayo ng order for how many days? Maybe 4 days. Meron din akong order nung nakaraan. Dalawa lang din siya. Bali, 36 riyal lang din. Ito po ay bayad na. Pick up na lang ng mga taga-deliver. Kukunin na lang nila dito. Ito bayad na po ito sa machine. ATM. Ayan, ATM na po nagbayad. Ayan, tapos na tayo. So, ito yung finish. Finished product. <laughs> Ayan. Na ano siya. Oh, so, okay na. Ilalagay na natin ngayon dito. Pipili lang tayo kung saan yung mas marami sa atin. Ayan, pwede na to. Diba, ilalagay na natin dito. So, kung gusto natin lagyan ng ano, lagyan ng tissue or lagyan natin ng kutsara.
Thank you for watching guys. Ayan, follow for more. Please watch, react, share, and comment.
Ayan, so ito na siya.
Ayan, thank you so much.
Ito na yung itsura niya.
God bless.